Bayong Odto. Init kay guys, o. Oh, magkuha ko kuan tanglad og atsal. sal. Unya nanubig sab ko guys. Dala video. Tanaw tong kamunggay guys, oh. Tekha lagi guys sa kamunggay ay mura na yung glasang. So manguha ta og atsal guys kay magluto ko og kuan guys kanang magluto ko og pang paniod to kanina guys oh ang okay na to guys, kanila tong kuhaon. Isang isa lang kabuok. No, at okay atsal dito guys, pero ang guys, oh. Isa lang kabuok. eh okay. Mulag nila pa pwede na, oh. Oh, pwede naman sila, oh. Pwede na sila guys. Ay, nai nahinog din eh. guys ba, magluto kong para pa niyo dito. Kuhaon ako ni, eh, balag. Gamay pa, pero nagilo naman siya, huwag na daot siya. Hindi siya madaot. Og mo guys atong kapayas diha guys oh. guys gamay og dako. Maayo gid nang natay tanong guys kay kung magluto ta. Unya hotdan ta mga kwan sa kusina. Natay makuha. Oh. Dabi atong kwan guys oh, kamunggay. Daghan na kay kamunggay. Dayon. Magkuha ta og dito ako maghahag tanglad, guys, kay kuwanta ng labong ang tanglad. Labong ang tanglad, guys. Basay na guys. Mahal ko magawas Kaya basay na. nakatago. So, tambo ka itong tanglad, guys. O, oh, nalang sa paso, guys. O, oh, nara guys. dumagan pa na ito, guys, o, isa. O. Oh, Narag, guys, o. Oh. Tako atong tanglad. Sumara na itong tuyo. Diri sa gawas. Okay guys. Thank you for watching. Bye.